Ang Awit ni Solomon. Unang Kabanata. Ang pinakamagandang awit ni Solomon. Babae, paliguan mo ako ng iyong mga halik, pagkat mas matamis pa kaysa katas ng ubas ang iyong pag-ibig, kay sarap amuyin ng iyong pabango, at ang ganda ng pangalan mo, kaya hindi katakatakang mga dalagay napapaibig sa iyo. Sige na, o aking hari, dalhin mo ako sa iyong silid. Mga babae ng Jerusalem, sa piling mo kami ay maligaya. Mas gusto pa namin ang pag-ibig mo kaysa anumang inumin. Babae, tama lang na umibig sila sa iyo. O mga babaeng taga-Jerusalem, maitim nga ako gaya ng mga tolda sa Kedar, pero maganda naman tulad ng kurtina sa palasyo ni Solomon. Huwag ninyo akong hamakin dahil sa kulay ng aking balat. Maitim nga pagkat nabibilad sa init ng araw. Nagalit sa akin ang mga kapatid kong lalaki, at doon sa ubasan ako'y pinagtrabaho nila. Dahil dito'y napabayaan ko ang sarili ko. Mahal, sabihin mo sa akin kung saan ka nagpapastol ng iyong mga tupa. Saan mo sila pinagpapahinga tuwing tanghali? Sabihin mo sa akin para hindi na ako maghanap pa sa iyo, doon sa iyong mga kaibigan na nagpapastol din ng tupa. Dahil baka ako'y mapagkamalan na isang babaeng bayaran. Lalaki, kung hindi mo alam o babaeng ubod ng ganda, sundan ang bakas ng aking mga tupa. Papunta ito sa tolda ng mga pastol, at mga kambing mo'y doon mo na rin ipastol. O irog ko, tulad mo'y isang babaeng kabayo na nagustuhan ng lalaking kabayo na humihila ng karwahe ng hari ng Ehipto. Napakaganda ng iyong mga pisngi, na lalong pinaganda ng mga hiyas. O anong ganda rin ng leeg mong sinuotan ng kwintas. Ika'y igagawa namin ng alahas na yari sa mga ginto at pilak. Babae, habang ang hari nasa kanyang mesa, pabango ko'y humahalimuyak. Parang samyo ng mira ang bango ng aking iniibig, habang sa aking dibdib siya ay nakahilig. Ang mahal ko'y tulad ng kumpol ng mga bulaklak na hena, na namumulaklak doon sa ubasan ng Engedi. Lalaki, napakaganda mo aking giliw. Mga mata mo'y kasing pungay ng mga mata ng kalapati. Babae, kay kisig mo mahal ko. Napakaganda mong pagmasdan, habang tayo ay nakahiga sa mga damo, sa lilim ng mga punong sipres at sedro. Babae, Ikalawang Kabanata.
Ako'y isang bulaklak lamang ng Sharon, isang liryo sa lambak. Lalaki, kung ihahambing sa ibang kababaihan, ang irog ko'y tulad ng liryo sa gitna ng matinik na halamanan. Babae, kung ihahambing naman sa ibang kabinataan, ang mahal ko'y tulad ng puno ng mansanas sa gitna ng mga puno roon sa kagubatan. Ako ay nanabik na maupo sa lilim niya at tikman ang matamis niyang bunga. Dinala niya ako sa isang handaan para ipakita sa lahat na ako ay kanyang minamahal. Pakainin ninyo ako ng pasas at mansanas, para ako'y muling lumakas, sapagkat nanghina ako dahil sa pag-ibig. Ulo ko'y nakaunan sa kaliwa niyang bisig, at ang kanang kamay naman niya ay nakayakap sa akin. Kaya kayong mga dalaga ng Jerusalem, mangako kayo sa pamamagitan ng mga batang usa at gasela, na hindi ninyo hahayaang ang pag-ibig ay umusbong hanggat hindi pa dumarating ang tamang panahon. Ayan na, naririnig ko nang paparating ang aking mahal. Dumarating siyang patalon-talon na parang usa sa mga bundok at burol. Tingnan ninyo, nariyan na siya na nakatayo sa may pader, at sa bintana ako'y sinisilip. Sinabi niya sa akin, "Halika na irog kong maganda, at sa akin ay sumama ka. Tapos na ang panahon ng taglamig at tag-ulan. Namumukadkad na ang mga bulaklak sa parang. Panahon na ng pag-aawitan at maririnig na rin ang huni ng mga kalapati sa kabukiran. Ang mga bunga ng igos ay hinog na at humahalimuyak ang bulaklak ng mga ubas. Halika na irog kong maganda, sa akin ay sumama ka na. Lalaki, katulad mo'y kalapating nagtatago sa bitak ng malaking bato. Ipakita mo sa akin ang magandang mukha mo at iparinig din ang maamo mong tinig. Mga babae ng Jerusalem, bilis, hulihin ang mga asong gubat na sumisira ng aming mga ubasang namumulaklak. Babae, akin lang ang mahal ko, at ako naman ay kanya lang. Nagpapastol siya sa gitna ng mga liryo. Bago magbukang liwayway at magliwanag, magbalik ka, mahal ko. Tumakbo ka na kasimbilis ng batang usa o gasela sa kabundukan. Ikatlong Kabanata. Sa gabi habang ako'y nakahiga, nananabik ako sa aking minamahal. Hinahanap-hanap ko siya, subalit hindi makita. Kaya bumangon ako't nilibot ang lungsod, mga lansangan at mga liwasan. Hinanap ko ang aking mahal, pero hindi ko siya makita.
Nakita ako ng mga gwardya na naglilibot sa lungsod. Tinanong ko sila, "Nakita ba ninyo ang mahal ko?" Hindi pa man ako nakakalayo sa kanila, nakita ko ang mahal ko. Hinawakan ko siya ng buong higpit at hindi binitiwan hanggang nadala ko siya sa bahay ng aking ina, doon sa silid kung saan ako nabuo. Kayong mga dalaga ng Jerusalem, mangako kayo sa pamamagitan ng mga batang usa at gasela, na hindi ninyo hahayaang ang pag-ibig ay umusbong hanggat hindi pa dumarating ang tamang panahon. Mga babae ng Jerusalem, sino kaya itong dumarating mula sa ilang, na tila makapal na usok na amoy mira at insensong itinitinda ng mangangalakal? Tingnan ninyo, iyan ang karwahe ni Solomon na napapalibutan ng 60 pinakamagagaling na kawal ng Israel. Lahat sila'y mayroong espada at bihasa sa pakikipaglaban. Laging handa kahit sa gabi man sumalakay. Ang karwaheng iyon na ipinagawa ni Haring Solomon ay yari sa kahoy na galing sa Lebanon. Nababalot sa pilak ang haligi nito at palamuting ginto ang tumatakip dito. Ang kutson ng upuan ay binalot sa telang kulay ube, at mga babaeng taga-Jerusalem ang nagpaganda ng loob ng karwahe. Babae, lumabas kayo, kayong mga dalaga ng Jerusalem, at tingnan ninyo si Haring Solomon na may korona. Ipinutong ito sa kanya ng kanyang ina sa araw ng kanyang kasal, ang araw na buong puso niyang ikinagalak. Lalaki. Ikaapat na kabanata. Napakaganda mo, o irog ko. Ang mga mata mong natatakpan ng belo ay parang mga mata ng kalapati. Ang buhok mo'y parang kawan ng kambing na pababa sa bundok ng Gilead. Ang mga ngipin mo'y kasimputi ng tupang bagong gupit at pinaliguan. Buong buo at maganda ang pagkakahanay. Ang mga labi mo'y parang pulang laso. Tunay ngang napakaganda. Ang mga pisngi mong natatakpan ng belo'y mamula-mula na parang bunga ng pomegranata. Ang leeg mo'y kasing ganda ng tore ni David. Napapalamutian ng kwintas na tila 1,000 kalasag ng mga kawal. Ang dibdib mo'y kasing tikas ng tindig ng kambal na batang usa na nanginginain sa gitna ng mga liryo. Bago magbukang liwayway at bago mawala ang dilim, mananatili ako sa dibdib mong tila mga bundok na pinabango ng mira at insenso. O irog ko, ang lahat sa iyo'y maganda. Walang maipipintas sa iyo.
O aking magiging kabiyak, sumama ka sa akin mula sa Lebanon. Bumaba tayo mula sa tuktok ng mga bundok ng Amana, Senir at Hermon, na tinitirhan ng mga leopardo at leon. O irog ko na aking magiging kabiyak, sa isang sulyap mo lamang at sa pang-akit ng iyong kwintas na napapalamutian ng iisang bato, ay nabihag mo na ang aking puso. Ang pag-ibig mo, aking irog, ay walang kasintamis. O aking magiging kabiyak, higit pa ito kaysa sa masarap na inumin. Ang samyo ng iyong pabangoy mas mabango kaysa sa lahat ng pabango. Ang mga labi mo, aking magiging kabiyak, ay kasintamis ng pulot. Ang dila mo'y tila may gatas at pulot. At ang damit mo'y kasimbango ng mga puno ng sedro sa Lebanon. O irog ko, aking magiging kabiyak, tulad ka ng isang halamanan na may bukal at nababakuran. Ang mga puno'y namumunga ng pomegranata at iba pang mga piling bunga. Sagana ito sa halamang hena, nardo, saffron, kalamo at cinnamon, maging ng iba't ibang klase ng insenso, mira, aloe, at iba pang mamahaling pabango. Tulad ka ng isang hardin na may bukal na umaagos mula sa mga kabundukan ng Lebanon. Babae, kayong hanging amihan at habagat, umihip kayo sa aking hardin upang kumalat ang bango nito. Papuntahin ang aking mahal sa kanyang hardin upang kainin ang mga piling bunga nito. Lalaki. Ikalimang Kabanata. Nasa hardin ako ngayon, aking irog na magiging kabiyak ko. Nanguha ako ng mira at mga pabango. Kinain ko ang aking pulot at ininom ang aking alak at gatas. Mga babae ng Jerusalem, kayong mga nagmamahalan, kumain kayo at uminom. Babae, habang ako'y natutulog, nanaginip ako. Narinig kong kumakatok ang mahal ko. Ang sabi niya, "Papasukin mo ako, irog ko. Basang-basa na ng hamog ang ulo ko." Pero sinabi ko, "Hinubad ko na ang aking damit. Isusuot ko pa ba itong muli? Hinugasan ko na ang aking mga paa. Dudumihan ko pa ba itong muli?" Nang hawakan ng aking mahal ang susian ng pinto, biglang tumibok ng mabilis ang aking puso. Bumangon ako upang siya'y papasukin. At nang hawakan ko ang susian ng pinto, tumulo ang mira sa kamay ko. Binuksan ko ang pinto para sa aking mahal. Pero wala na siya.
Hinanap ko siya pero hindi ko siya makita. Tinawag ko siya pero walang sumagot. Nakita ako ng mga gwardya na naglilibot sa lungsod. Pinalo nila ako at ako'y nasugatan. Kinuha pa nila ang aking damit. Kayong mga babae ng Jerusalem, mangako kayo sa akin. Kapag nakita ninyo ang aking mahal, sabihin ninyo sa kanyang nanghihina ako dahil sa pag-ibig. Mga babae ng Jerusalem, o babaeng pinakamaganda, ano bang mayroon sa iyong minamahal na wala sa iba? At kami ay iyong pinasusumpa pa. Siya ba'y talagang nakakahigit sa iba? Babae, ang aking mahal ay makisig at mamula-mula ang kutis. Nag-iisa lamang siya sa 10,000 lalaki. Mas mahal pa sa ginto ang kanyang ulo. Buhok niya'y medyo kulot at kasing itim ng uwak. Mga mata niya'y napakagandang pagmasdan, tulad ng mamahaling hiyas at tulad ng mata ng mga kalapati, na kasing puti ng gatas sa tabi ng batis. Mga pisngi niya'y kasimbango ng harding puno ng halamang ginagawang pabango, at ang mga labi niya'y parang mga liryo na dinadaluyan ng mira. Mga bisig niya'y tila mahahabang bareta ng ginto na napapalamutian ng mamahaling bato. Kataway tila pangil ng elepante, makinang at napapalamutian ng mga batong safiro. Mga paa niya'y tulad ng mga haliging marmol na nakatayo sa pundasyong ginto. Napakaganda niyang pagmasdan, tulad ng mga puno ng sedro sa Lebanon. Kay tamis halikan ang kanyang bibig. Tunay ngang siya'y kaakit-akit. O mga babae ng Jerusalem, siya ang aking mahal, ang aking iniibig. Mga babae ng Jerusalem. Ika-6 na kabanata. O babaeng pinakamaganda, nasaan na ang iyong mahal? Saan siya nagpunta upang matulungan ka naming hanapin siya? Babae, ang aking mahal ay nagpunta sa hardin niyang puno ng halamang ginagawang pabango, upang magpastol doon at kumuha ng mga liryo. Ako'y sa aking mahal, at ang mahal ko naman ay sa akin lang. Nagpapastol siya sa gitna ng mga liryo. Lalaki, o napakaganda mo, irog ko. Kasing ganda ka ng lungsod ng Tirza, at kabigha-bighani gaya ng Jerusalem. Kamangha-mangha ka gaya ng mga kawal na may dalang mga bandila. Huwag mo akong titigan, dahil hindi ko ito matagalan. Ang buhok mo'y parang kawan ng kambing na pababa sa bundok ng Gilead. Ang mga ngipin mo'y kasimputi ng tupang bagong paligo. Buong buo at maganda ang pagkakahanay nito.
Mamula-mula ang noo mong natatakpan ng belo, tulad ng bunga ng pomegranata. Kahit na ako'y may 60 asawang reyna, 80 asawang alipin, at hindi mabilang na mga dalaga, nag-iisa lang ang aking sinisinta. Tunay na maganda at walang kapintasan. Ang tanging anak na babae ng kanyang ina at pinakapaborito pa. Ang mga babaeng nakakakita sa kanya ay hindi mapigilang purihin siya, kahit na ang mga asawang reyna at asawang alipin ay humahanga sa kanya. Ang sabi nila, sino ba ito na kapag tiningnan ay parang bukang liwayway ang kagandahan? Kasing ganda siya ng buwan, nakakasilaw na parang araw, at nakakamangha tulad ng mga bituin. Pumunta ako sa taniman ng almendro para tingnan ang mga bagong tanim na sumibol sa may lambak, at para tingnan na rin kung umuusbong na ang mga ubas, at kung ang mga pomegranata ay namumulaklak na. Hindi ko namalayan, ako pala'y nandoon na sa maharlikang higaan kasama ang aking mahal. Mga babae ng Jerusalem, bumalik ka, dalagang taga-Shulam. Bumalik ka para makita ka namin. Lalaki, bakit gusto ninyong makita ang dalaga ng Shulam na sumasayaw sa gitna ng mga manonood? Ikapitong Kabanata. O maharlikang babae, napakaganda ng mga paa mong may sandalyas. Hugis ng iyong mga hitay parang mga alahas na gawa ng bihasa. Ang pusod mo'y kasimbilog ng tasang laging puno ng masarap na alak. Ang baywang mo'y parang ibinigkis na trigong napapaligiran ng mga liryo. Ang dibdib mo'y tila kambal na batang usa. Ang leeg mo'y parang toreng gawa sa pangil ng elepante. Ang mga mata mo'y kasing linaw ng batis sa Hesbon, malapit sa pintuang bayan ng Betrabim. Ang ilong mo'y kasing ganda ng tore ng Lebanon na nakaharap sa Damasco. Ang ulo mo'y kasing ganda ng bundok ng Carmel. Ang buhok mo'y kasing kintab ng mga maharlikang kasuotan, at ang hari na bihag sa kagandahan nito. O napakaganda mo, aking sinta, umaapaw ka sa kariktan. Ang tindig mo'y parang puno ng palma, at ang dibdib mo'y parang mga bunga nito. At aking sinabi, aakyat ako sa palma at hahawak sa kanyang mga bunga. Ang iyong dibdib ay parang katulad ng kumpol ng ubas, at ang samyo ng iyong hiningay parang mansanas. Ang halik mo'y kasing tamis ng pinakamasarap na alak. Ang alak na ito'y dahan-dahang dumadaloy mula sa labi ng aking minamahal. Babae, ako ay sa kanya lang, at ako lamang ang kanyang inaasam.
Halika, mahal ko, pumunta tayo sa bukid, at doon magpalipas ng gabi, sa tabi ng mga bulaklak ng hena. Maaga tayong gumising, at ating tingnan kung namumulaklak at namunga na ang ubasan. Tingnan din natin kung namumukadkad na ang mga pomegranata, at doon ipadarama ko sa iyo ang aking pagmamahal. Maaamoy mo ang bango ng mandragora, at malapit sa ating pintuan ay may mga piling hain na prutas, luma at bago. Sapagkat ang mga ito'y sadyang inihanda ko para sa iyo, aking mahal. Ikawalong Kabanata. Kung naging kapatid lamang sana kita, na pinasuso ng aking ina, hahalikan kita saan man tayo magkita, at hindi nila ako pag-iisipan ng masama. Dadalhin kita sa bahay ng aking ina, at doon ay tuturuan mo ako ng tungkol sa pag-ibig. Paiinumin kita ng mabangong alak na mula sa katas ng aking mga pomegranata. Ulo ko'y nakaunan sa kaliwa mong bisig, at ang kanang kamay mo naman ay nakayakap sa akin. Kayong mga babae ng Jerusalem, mangako kayo na hindi ninyo hahayaan na ang pag-ibig ay umusbong hanggat hindi pa dumarating ang tamang panahon. Mga babae ng Jerusalem, sino kaya itong dumarating mula sa ilang na nakahilig sa kanyang minamahal? Babae, ginising ko ang iyong damdamin doon sa ilalim ng puno ng mansanas, kung saan ka isinilang. Iukit mo ang pangalan ko sa puso mo, para patunayan na ako lamang ang mahal mo, at ako lamang ang yayakapin ng mga bisig mo. Makapangyarihan ang pag-ibig gaya ng kamatayan. Maging ang pagnanasa ay hindi mapipigilan. Ang pag-ibig ay parang lumiliyab at lumalagablab na apoy. Kahit laksa-laksang tubig, hindi ito mapipigilan. Sino mang magtangkang bilhin ito kahit ng lahat niyang yaman, ay baka malagay lamang sa kahihiyan. Ang mga kapatid na lalaki ng babae. May kapatid kaming dalagita, at ang kanyang dibdib ay hindi pa nababakas. Anong gagawin namin sa araw na may manligaw na sa kanya? Birhen man siya o hindi, iingatan namin siya. Babae, ako'y birhen nga, at ang dibdib ko'y parang mga tore. Kaya nga ang aking mahal ay lubos na nasisiyahan sa akin. May ubasan si Solomon sa Baal Hamon, na kanyang pinauupahan sa mga magsasaka roon. Bawat isa sa kanila'y nagbibigay sa kanya ng 1,000 piraso ng pilak bilang parte niya sa ubasan. Ikaw ang bahala, Solomon, kung ang parte mo ay 1,000 piraso ng pilak at ang parte ng mga magsasaka ay 200 piraso ng pilak. Pero ako na ang bahala sa sarili kong ubasan.
Lalaki, o irog kong namamasyal sa hardin, mabuti pa ang mga kaibigan mo. Naririnig nila ang iyong tinig. Iparinig mo rin ito sa akin. Babae, halika aking mahal. Tumakbo ka ng mabilis, gaya ng usa sa kabundukan na punong-puno ng mga halamang ginagawang pabango.